At sa pangunguna ng Executive Minister ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, nagpapatuloy ang malalaking proyekto tulad po ng pagtatayo ng mga gusaling sambahan. Alamin natin ang lokasyon ng katatapos na edipisyo sa lalawigan ng Cebu sa report ni Laila Tumanan.
Isang bagong gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo ang natapos sa Cordova, Cebu. Ang Cordova ay isa sa mga munisipalidad na nasasakop ng Mactan Island. Mas nakilala ang lugar nang buksan noong April 27, 2022 ang Cebu Cordova Link Expressway o CCLEX. Ang 8.25 kilometrong tulay na nagdurugtong sa Cebu City at Cordova ay nagdala ng malaking ginhawa sa mga motorista dahil sa oras na natitipid nila sa biyahe. 2 kilometro mula sa exit ng CCLEX Cordova ay matatagpuan ang bagong gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Ang bagong gusaling ito ay may 870 seating capacity at maituturing na isa sa pinakabagong landmark ng lugar.
Igor may pangutana sa kuan, engineer nga, "Sir, kanus-a na mahuman, sir?" Nya sige lamig tanaw na, handon nikalit mo lag kuan, nikalit nagnindot ba? Mag picture picture sila. Sige picture picture sila ba? Kanang yung simbahan. Unique tanawon.
Yan yung una makikita, kahit malayo pa eh. Yan talaga yung makikita mo pag, kaya lumabas nga ako yun, tinignan ko kanina kasi hindi ako nakatingin ng maayos kasi nagdadrive ako papunta dito eh. Yun, tapos, yun lang, maganda siya, yung tipong nakakaagaw pansin. Yun.
Isa si Kenneth Owens na mula pa sa Louisiana, USA, ang nakasaksi sa mahalagang okasyong ito.
I feel very special because I know this is the dedication for this church, and that's one reason that we wanted to come here and attend, because we came from Baton Rouge, Louisiana. That's where our locale is. And my wife is from Cordova. So when we planned our trip, we knew they were building the church. We'd been seeing pictures, and we planned it around coming for the dedication. The first word in my mind is magnificent. I mean, when I see it, I'm like, wow, it's magnificent, and just the architecture, and I do brick and block work, so I'm involved with doing things like angles and curves, and it's beautiful, it really is.
Bago pa man sumapit ang takdang oras, maaga nang dumating ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo bilang patunay ng kanilang pananabik sa pagtitipon.
Nung una ko pong nakita ang lokal ng Cordova ay ako po ay na-excite kasi yung karaniwang ganitong mga lokal, ganito kalaking mga lokal ay nakikita po sa Cebu City, sa Metro Manila. Kaya nung akin pong nakita at narinig na ihahandog na po ang lokal, ay ako po ay na-excite.
Nice kaayo po. As in, bag-o jud kay siya sa pananaw, bago kay siya nga kanang type sa simbahan nato ba. Nga like unlike sa kanang kuan diri sa Cebu City ba so.
Pinangunahan ni kapatid na Rene Panoncillo, Ministro ng Ebanghelyo, ang pagtatalaga ng gusaling sambahan sa pamamagitan ng pagsamba sa Panginoong Diyos.
Itong bagong gusaling sambahang ito ay nagdulot ng lalong pagkahanga ng mga kababayan natin dito sa Cebu City, lalo na dito sa Cordova. At nakita nila ang isang napakalaki, napakagandang bagong gusaling sambahan na pagdating ng araw ay kasasabikan din nila na sila ay makapasok, makita ang kagandahan ng loob at labas ng bagong gusaling sambahan. At higit sa lahat, hindi palalampasin ng mga kapatid na maanyayahan ng ating mga kababayan na dumalo sa ating mga pagkakatipon, lalo na sa mga pagsamba. Higit sa lahat na ating kinikilala at tinatanaw sa pagkakaroon ng ganitong malaking gusaling sambahan, napakarilag ng kanyang pagkakayari. Ang lahat ng ito ay para sa kalwalhatian ng ating Panginoong Diyos. At tayo'y sumasampalataya na ang pagkakaroon ng ganitong bagong gusaling sambahan na dito tumatahan ang kanyang banal na pangalan ay nagdudulot sa kanya ng kasiyahan.
Ang bagong edipisyong ito ng Iglesia ni Cristo sa Cordova ay isa sa mga malinaw na patunay ng patuloy na pag-unlad ng Iglesia at ng dumaraming bilang ng mga kaanib sa dakong ito. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.